Hoy, hoy, Jai, kabuhubo naman kahapit, Jai. <laughs> Good morning, everyone. Welcome to our Maedaily channel. Karyat ba? Guys, naa ako'y gipamalit sa Lovito, sa TikTok shop lang ni nako nakitaan. And grabe siya ka nice nga mga product, ja. Nagpalit ko ani, guys, kay wa na jud bra nako, nagkagidlay na jud ko. And mao ni siya ang nakanindot kung usa ta ka babae nga naay trabaho kay di na ta kinahanglan nga magsalig sa ato ang bana nga tagaan ta. Makapalit man ta sa ato ang mga gusto ug sa atong mga panginahanglanon. So syempre nag-apil ko og mga blouses pero gamay ra gud ni siya kaayo, barato ra pud ni siya nga mga kuan sinina. So barato lang ni siya, guys. Unya kung gusto mo ani nga mga products sad, bet ninyo siya kay grabe siya kaayo ka flexible. <laughs> Mainat dai siya, guys, bisag large ko. So masigo siya sa ako ah. Unya, mga inner raman ni kasagaran na ako ang ginapalit kay mao lagi ang ako ang mga brand nga tangkas naman jay. So today is Tuesday and mapasalamaton ko sa atong buhi nga Dios tungod kay naa say another day and another brand new day, <laughs> another opportunity nga iyang gihatag. Every time nga magmata ko sa buntag, mapasalamaton jud ko sa Ginoo kay sahay na mga tao nga dili na sila kamata ay wala nila nabalaan na mao na day na ang last day sa ilang life. Mao nang I am making sure most of my time nga mahatag nako ang ako ang best sa bisag unsa ako ang buhaton, and wala lang, ginaisip na lang nako usahay nga basig mao na ni siya ang ako ang last chance. So wala man ta nangandoy ana tanan gyud, no, pero kinahanglan gyud ta mahimong ready sa tanang aspeto sa ato ang life, especially sa kana nga parte sa espirituhanon nga bahin. Ang ato ang pagpangandam, apil gyud ana ang ato ang pagdawat sa Ginoo as our personal Lord and Savior and pagpakigrelasyon kang Jesus Christ, not just on our religion but sa ato adyong kinabuhi. I-guard nato atong heart, dili ta ma dala sa mga pagsulay og sa tanan nga mga tentasyon og sa tanan nga mga butang nga dili makahatag sa ato og kaayuhan but instead maghatag sa ato og kadaot sa ato ang mga kinabuhi. So I'm not a perfect individual. I am a teacher, but sometimes I fail and maano sad ko usahay, no, sa ako ang emotion ay mga panahon nga dili na ako siya makontrol. Pero good thing is na ako'y Ginoo, na ako'y masangpit sa tanang panahon, na ay masaligan. Mind you guys, Jesus is our best friend and na ang Holy Spirit niya, bisag wala siya, pwede nato siya matawag, masangpit, maduulan. He is our very present help in times of needs and siya gyud ang ato ang peacemaker, si Jesus. So kung naa siya sa ato ang life, walay bisan unsa nga mga butang nga dili nato malabangan kay mahimo man ta nga lig-on tungod kay naa siya sa ato ang kinabuhi. So as what I have said in my previous vlogs, no, last Monday nag-vlog pud ko Sometimes ang life dili siya sayon sa ato ang mga trabaho kung asa ta gibutang. Wala man jud siguro yung trabaho nga sayon. Usahay sayon lang siya una-unaon nga mahawa na ko diri, mangita ko laing trabaho, mangita ko sayon nga trabaho, pero actually murag wala jud sayon nga trabaho bisag asa ka. Magdepende ra gyud na kung unsaon nimo siya pag-manage, unsa imong reaction, unsaon nimo pagdala, how are you going to stand up and react sa mga sitwasyon, no? So ana lang ang life kay naa man tay life, so kinahanglan ta mo barog, kinahanglan ta magmalig-on, kinahanglan ta mag-grow, mag-mature. Wala man juy laing makatabang sa ato ang kaugalingon, guys. Kita lang man jud ug wala tay pwede nga i-blame kung maunsa ta o kung maunsa ang ato ang kinabuhi kay wala may lain nga naghimo og desisyon. Every now and then kita lang man, ug kung giunsa nato siya pag-decide, nagsubmit ba ta sa will sa Ginoo, nangayo ba tag tabang o giya sa Ginoo o wala. So magdepende ra gyud ang tanan, ang chaos, ang consequences mag-abot na siya. So magdepende kung giunsa nimong pag-manage ang imong kinabuhi. So again, forever nga thankful ko sa Ginoo and I hope nga kita pod, kamo pod dira nga naminaw, mahinuklugan pod ninyo, mahimo pod mong mapasalamaton dira sa ato ang buhi nga Dios tungod kay siya lamang gyud ang takos ug angayan nga pasalamatan. It's not because of our own strength, our own wisdom. It's not because of us, kay buutan ta, maayo tang tao whatsoever, but it's because nga naa gyud ang Ginoo naga bless sa imuha, nagauban, nagatabang. So balik ta ani nga mga sinina, guys. Feeling pud kay nako, no, nga kanang gamay kay kog lawas. O actually medium na ako ang kuan, pero naay uban ani mainat nya napoy uban nga murag mabudlot na gyud ko siya. <laughs> Mabudlot ko tanawon. So basig Korean Korean ni nga mga sanina jay, ambisyosa ang peg. O, so ako siyang gipang sukudaan bago ko mag-ilis, bago ko mag-prepare o mao pagmata nako unya. Usual na ako ginabuhat pag mata nako, muluhod jud dayon ko da sa Ginoo. Akong ginabatasan nga muluhod jud dayon ko sa Ginoo sa mga pag-ampo ug pagpasalamat nga iya pa kong gitagaan og kinabuhi. O takabalo no, mubo lang man jud ang atang life. Life is too short, but kinahanglan thankful ta kanunay dira sa atong buhi nga Dios. Dili na ta sige kabalaka, guys, bisag usahay naay mga panahon nga mga balaka jud ta dili malikayan, pero ang ato ang kinabuhi mubo ra kayo para sig kabalaka ug dili po na makadugang sa bisag unsa ka taas nga gutlo sa atong kinabuhi. Instead nga mabalaka ta, magampo ta sa atong Ginoo kay siya ang naga-care sa ato, nagatanaw siya o gusto siya nga ang ato ang kinabuhi, no, mahimong sayon lang, abundant ang ato ang life, maghatag siya sa ato og mga panalangin, maghatag siya sa atong gikinahanglan kung mangayo ta diha sa iyaha. So we should ask, ask and we shall receive from Him. Ayan. So, pagmata nako ana nga adlaw, nakapanahon pa ko sa pagpanglimpyo ug pagpanilhig. Abtik kay ko jay, nanilhig ko, bahalag kinamagulangan lang ng mga buling ang pangkuhaon jay. So inaana gyud ang ato ang life, no, as a mama, as a trabahante, kinahanglan nato i-manage. So dili ko perfect pero ning kamot jud ko sa ako ang kinabuhi.
Nya na ano na slow mo man akong video, wala ko kabalo mo ato ko sa taas kay magkuha ko og mga sinina sa mga bata kay usahay kung pasagdan lang nimo sila magkatuwad baliskad, di sa kabalo sa ilang pangkuhaon, especially kung dili uniform ang ilang suoton, pataka lang mga pangbalay ang pangsuoton, guys. So lipay kay ko da sa Ginoo kay ginahinay niya og tubag ang ako ang mga pagampo bisan paani nga higayon ang amo ang balay mo gini ako ang gipangayo, no, nga ma human na ang amo ang kusina, mahuman ang amo ang bintana nga dili mo salibo kay mao to isa sa makahatag og grabe kay kahugaw kay ining mo sulod ang mga tubig sa ulan, inig salibo, inig kusog sa hangin, aparte yung hugawa ang amo ang balay ug dili na ko siya maato og trabaho, parte jud kaayo kahugaw. Wala man mi helper, guys, wala mi katabang, wala ko nagkuha na kay labad-labad ra sa ulo, dugang-dugang sa stress nga kinahanglan pasuguon nya kita ray bantayan. So mo nang ningkamot lang ko sa akong kaugalingon nga bisan unsa ka kapoy, napay bata, na trabahoon, ay labhonon, kakayanin ang lahat. Kung di makaya ay magpahulay, matulog. Nganong pugson man nato tong kaugalingon, di ba? So ana lang gyud, wala basta wala magbuot sa ako. <laughs> Char. So I hope nga kitang tanan, no, inana lang, i-chill chill lang nato ang ata ang life. Also bisan usahay, guys, kabalo jud ko na makarelate man ko ana, pero ako ang ginapili kanunay nga mag-mature ko sa tanang aspect sa ako ang life nga dili na ko problemahon ang mga butang na dili na ko kaya sulbaron, no, nga ang mga butang nga dili na ko kaya usabon, mga butang nga dili na ko kontrolado. So I let it be, sagdaan na lang nako na siya nga mga butang and nagapaningkamot lang ko sa ako ang self nga mahimo kong ma-improve, mag-grow as an individual and all. So inana ang amo ang life karon and thankful ko sa Ginoo gyapon sa tanan. So tsada, nakailis na ko, guys, and wala ko tingog-tingog, di ko ganahan magkuano mo nang mag voice over voice over lang tani, no, nya taas kaayo ang ato ang mga video. So thank you for bearing with me, char. So naay nag-abang ana nga buntag unya simple ra jud kay na akong ginabutang sa akong naong, guys. Makapands jud kaayo ko kanang day cream nga dili pang spotless kay dili man ni oily ang ako ang naong. Siguro tungod pod sa akong ginagamit nga sabon, Likas Papaya ever. Katong nag high school ko hangtod karon, Likas Papaya gina ako ang ginagamit, guys. So every morning inana mga bata usay mo dalikyat pa og cellphone cellphone. Chadan! Unya si Inday, ginauban pa nako siya sa amo ang school early morning, tapos ako pa siyang lingaw-lingawon in town kay wa pa siya ka-recover. Magklase ko, nagtiging ko ani nga time na teacher nga wala siya, so ako sa ang nagbantay sa in behalf sa iya, ako ang naa sa. Unya kuhaon ra siya nati Marian pagkataod-taod. Muuli sila sa balay mga alas 9 pag okay na siya. Oh, uban-ubanon din siya nati Marian dito, magbaktas sila pauli sa balay. Dool-dool raman po sa among balay. So one way of exercising na po na ni Ate Marian. Ang nagbantay dai sa ako ang baby kay akong ate, kay katong kauban ako nga nagpaint. Kay dili man ko mosalig sa uban og murag madlok pug ko nga Basta inana. So siya kay salamat sa Ginoo nga naa siya, salamat sa iyang kinabuhi. So syempre sa Pilipinas ang maestra dinhi guys. Oo, kabalo na tanong nga manilhig gid na. So every morning before ko magklase, before ko magkuan, manilhig ko or after sa akong klase pag na ako vacant, apil na siya sa ako ang routine na manghinglo ko, manilhig ko sa salog. So ang ako ang room dinhi, thankful ko ka Ma'am Ivy kay SPED coordinator man ko sa high school, receiving teacher sa mga SPED learners. Natay 7 ka learners sa ato ang school sa Lapinigan. So mo ni ang among classroom diri og pull out raman sila, so dili siya sa tanang oras na dinhi. Ay mga panahon nga moanhi lang sila sa ako ang room. Unya lain-lain man sila og needs, so ako silang isingit sa ako ang 5 subject or 5 loads nya manilhig dayon ko sa amo ang room pag naa po ko vacant, mga arrange kung unsa ang mga hugaw na mga hugason, no? So part na gina siya sa ato ang trabaho. So sa una magreklamo pud ta kanang mga ning-ani, pero as we grow older, char, so ako naka-learn ko nga i-enjoy na lang gyud ang mga moment moment sa life, no? So ang ato ang kinabuhi kay kanang precious man, precious, no? Mubo lang. Sige, ato lang na siyang kanang lipayon. Oo, nya mag-enjoy gyud ta kung unsay naa nato kay dili mas tanang panahon ingon ana. So naa ko'y isa ka deaf, no, dili siya kadungog, si Miss Romero. Unya ako siyang gina-train nga siya ang manghugas. Usahay ginapasilhig po nako siya, pero wala man siya most of the time kay mosulod man gini siya sa klase. Pag naa siya din ha, kay sila man ang gainom din ha, naa man ko'y own bottle nako, suguon nako siya nga maghugas sad siya, manghinglo sa lababo. Ang ato ang mga mainstream or kaning mga bata nato nga nana sa kuan, transition na nana sila diri sa high school, ang atong ginahimo sa ilaha is ato silang ginatun-an og skills. So nindot unta na gani kung naapay kanang lutuanan nako diri sa room, pero wala pa man ko ana sa karon. So dapat makakaton po na sila nga magluto. So sa uban nga school, ang mga bata nila nga SPED learners maoy magluto sa ilang lunch. Mga gulay lang gud nga mga lawoy, magluto og kanon, no? Makita nila, makita sa teacher nga kaantigo na gyud ay kay very important kaayo nga ang mga estudyante, dili lang mga SPED learners, naa jud makatunan nga skills kay what if sila na lang, what if malayo sila, what if ingon ana, no, ang scenario sa nila pag-survive kung wala sila nahibaluan nga bisag unsa nga mga trabaho. Mana importante kaayo nga naa sila'y makatunan. So nang hinglo siya dira sa lababo, nagkuan, hugas sa mga baso ra gud, baso ra man na ilahang mga inimnan dira, guys. So ang ato ang pagtudlo sa ato mga estudyante, para sa ako, dili po siya lalim. O siguro kung ako lang sa akong kaugalingon, it's very very hard. Even sa mga SPED learners, no, magtudlo ka sa ilaha na ay mga learning difficulties. But by the grace of God, tinuod jud ay ng word sa Ginoo nga nag-ingon nga "I can do all things through Christ who gives me strength."
Oo, wala imposible. Kaya nato siya. Kung ato lang pong iset sa atong huna-huna bitaw nga kaya nato siya, na ay Ginoo, kaya nako ni. So aside anang ako ang mga trabaho, guys, nagahimo ko og mga notebook, nagahimo ko og mga learning materials sa mga bata, kaning mga chart, mga pangbasa, learning or reading materials nga akong magamit para sa ilaha. Ug apil ni siya kani kay sa ako ani siyang husband. So ang gi-customize niya ang sa drawing, sa animation, para dili magkatibulaag, iyang ginapabind sa ako ang output sa mga bata. So inanaw na siya pag-bind kung naa moy ring binder, yan magpalit mo ana sa Shopee, kanang tawag ana is ring binder, no, naay machine og naay wire, depende sa kung unsa ang machine nga nasa imuha, kay naay 2.1 og naay 3.1, naay double loop og single loop wire. So pili lang ka kung unsa imuhang wire, mao pud imong paliton nga pang ring binder. Tapos imuha dayon na siyang itakom, naa na po na siya kanang package na or apil na na sa pangbangag nimo. Hindi ko explain oy. Basta o kana o ako ra na siyang gibangagan o nya kanang diretso na dayon na siya matakom na ng baba ng ring. <laughs> Uy, unsa ba jud? So mao na siya, guys, ang ako ang ginagamit and syempre ang akong ginapaulian ana is ang materials, no, kay lisod sad kaayo kung i-free na siya. So wala ko'y walay patong-patong nga dako ana lang, as long as makatabang ta sa ato ang mga kuan. So dali ra ni, sayon ra ni. Kung gusto pod mo ani, pwede kaayo. So ayan, naa ko mga nahimo para na siya sa animations, sa drafting og sa drawing, animation og sa technical drafting. So, enjoy ko ani nga mga trabaho ug buluhaton kay pati sa akong mga anak ma-apply man gud nako siya. Unya, nakita nako ang need sa mga bata karon. Grabe jud sila kaayo ka need tudluan og tabangan sa reading, no? Kay number one jud ang problem namo. So anang gabi day, guys, pagkahapon naman to'y namatyan, no, nga cousin niya nagadto na sad mi na ako'y opportunity nga mag-share sa word ni God. And naay bata diri nga gusto kay magpa-video video.
Si Sabi. Na shout out sa tanang nagtan-aw. Hello. Oh, siya daw si Owen, guys. Pila edad ni Owen? Ano pangalan sa ate ni Owen? Oh, si Sabi. Very good. Very good man na si Owen. Oh. Hello. Kagwapo man ani na baby, oy. Gwapo ikaw?
Kaon mi ito.
So anak sila sa anak sa namatay. Oo, so apo kay bale ni sa namatay. And first meeting pa pud namo unya duol man sila sa kuha. Duol nun kay kong bata, guys. <laughs> Ganahan kay mga bata. Ako pod ganahan kong bata sa una, pero usahay ka nang naa kay kaugalingon nga anak ba. Pero karon wala na, okay na ko kanang murag bahala mo na uy, mag pang-away mo diha, mag chill chill ra ko. So ana nibalik na gid ang ako ang kuan sa hilig sa mga bata niya, moduol po ng mga bata. Feeling na kaayo nila nga close kay mi bisag mao pay pagkita namo, di ba? Ganahan sad kay ko. So mag-start na mi, nag-share ko sa word ni God. Pag mga naay ingon ani nga kanang occasion, ganahan ko mag-share sa word ni God kay makadasig ko nga kinahanglan mangandam jud ta, no, kay ang ato ang kinabuhi mubo ra jud siya. Unya wa ta kabalo kung kanus-a bitaw ta kwaon, so dapat prepare ta sa spiritual nga bahin kay para nig matubang ta sa Ginoo di ta magmahay. Ay ana man jud ang life, dili man nato siya matagna. So pag uli na ko sa balay, guys, anang gabi nga tulog na ang tanang tao niya, ako nag kuan pa ko, lihok-lihok pa ko. Unya kita na ko ning package akong order kay kuan ni siya, table. So naay table na mo unya kani siya para untana ni siya patunganan nako og mga kanang computer, printer, ana something. Kinahanglan pa siya i-assemble. So ang bayad ani naa sa mga 1,000 kapin man siguro, pero dako na siya unya lig-on compared sa magpahimo ko tapos mo labor pa ko tapos palit pa ko mga materials. Ang nakamahal ani is ang shipping fee ay medyo mahal gyud siya. Nice pud ang iyang color. Tapos kanang mga uso bitaw nga mga volt volt na. Oo, so usually pag na ako'y mga ning ani nga pamaliton, ang akong bana jud ako ang ginapa assemble kay murag kanang maglabad jud akong ulo kung asan ni, bisan pag na picture na di kay ko maayo mag-assemble assemble, pero this time, char, di pa man ako katulugon. Unya murag engganyo ko ba, eh, arrange siya doon ako ni B. So mao na din ni siya among gigamit sa kananan kay wala pa man nahuman ang amo ang kusina, wala pa nahuman ang amo ang abog pa jud kaayo didto. Nya among table didto nara sa gawas, tapos buslot man to kay ang amo ang lamisa actually kay daan na kaayo, dugay na jud, pagsugod pa lang sa amo ang kuan, murag 2012 pa man ata to ang lamisa. Tapos dili na kay siya ning ana ka presentable tan-awon, pero amo ra to siyang pagwapuhon kay wala man may ikapalit pa og bag-ong table nga kanang pangkaon bitaw nga maigo ang 6 ka tao. So kani siya kay ang ako yung plano ana is pang computer niya. Hilig pag drawing drawing ang mga bata na bitaw. Oh, so i-assemble na to siya testing. So kana naa siya mga tiil, naa siya bolt ana, tapos suksok ra nimo siya unya imuha dayon siyang tuyok-tuyokon.
Wala ko kabalo kung na-assemble ba nako ni o wala. Pero basta kay ako siyang gikubi-kubi. Wa, akong gitanaw ang video, guys, wala gyud na ako ni siya gihuman og assemble kay dili na ako siya kaya <laughs> kay grabe siya kalisod unya. Isuksok, naglibog kung asa na siya pang suksok, guys. Basta dili siya dali kayo siya, dili siya dali kaayo i-assemble. So I leave it there and pagkaugma na ata na siya gi-assemble sa ako ang banana bells. So mao to siya. So lipay kay ko nga karon nga adlaw productive na sad ang ato ang adlaw. Mao na siya ko ang idasig sa tanang mga nanay. I'm sure nga dili gyud lalim, especially kung wala kay trabaho, wala kay pagkakitaan. Sometimes mura og lisod bitaw kaon sa nimong pagbangon. Ang uban sa ato wala nakatiwas sa pag-eskwela nang usahay lisod pod, labi na sa Pilipinas, no, nga grabe ka strikto, kinahanglan jud nakahuman ka, nga kinahanglan jud inani, bisan gali sa promotion namo kinahanglan pa na ingon ani, ingon ani. Pero ang ako mga pagdasig nga ang promotion, ang trabaho, ang blessing, naa gyud na siya sa kamot sa Ginoo. And yun pa sa word ni God ba, para sa kang Abraham nga "I will bless whom I will bless, I will curse whom I will curse." No, "I will bless those who bless you," giingnan si Abraham. "I will curse those who curse you." So ang Ginoo ra gyud ay magbuot sa tanan, kinsa iyang panalanginan, kinsa iyang dili panalanginan. So atong tinguhaon nga mahimo tang suod sa Ginoo para dili pod layo og lisod ang blessings kabuton, kay kung malipay nato ang Ginoo, ingon pod ang word niya nga "Delight yourself into the Lord and He will give you the desires of your heart." Kung duol ta sa Ginoo ug ato siyang gilipay sa atong mga kinabuhi, I'm sure dili lisod sa Ginoo nga ibubo ang mga panalangin, kay ang panalangin sa Ginoo usa siya ka gasa nga makapalipay, wala siya halo nga mga makahatag og pain og sakit og dili maayo sa imuha. So kung ang Ginoo gali ang mulihok in your behalf, bisan pa og wala kay nahuman, kaya ka panalanginan sa Ginoo, kaya sa Ginoo tagbuon tanan mga panginahanglan. So in my case, actually guys, daghanay kay ko og nga learn nga mga trabaho, pero siguro diri jud ko sa Ginoo gibutang kanang magtudlo. No, kay ngano, kabalo ko magprinting, na-learn ako siya nga skill. Kabalo ko mag-edit nga kanang unsa pay gusto nako i-edit nga para sa nang mga notepads, mga notebook, mga papel, mga writing pads, mga template nga mga tracing. Pwede siya himuon nga negosyo. Dayon, kabalo pod ko mo edit og vlog, na-learn nako siya. Kabalo pod ko mag-post og mga digital product sa Etsy shop ug sa rocket.ph. Kabalo ko mamaligya og mga ning ana. Pero na ako diri sa pagtudlo, dili na ko siya kaya biyaan aside sa kanang stable na ang ako ang earnings diri ah.
Kanang dili man jud lalim ang magtudlo, no, og 50 ka bata sa isa ka section times lima ka section sa isa ka adlaw every day. So ani mo pag-manage, so ani mo pag-impart imong knowledge sa ilaha, so ani mo pagtudlo ang curriculum. So dili siya dali, pero nakaingon ko nga kay diri man ko gibutang sa Ginoo, dili ko niya pasagdan og dapat magpasalamat dai ko sa Department of Education. So kung asa ka gibutang sa Ginoo sa karon, pasalamatin na. I don't know kung how long ko naa sa DepEd, kung asa ko ibutang sa Ginoo sa sunod, kung asa lang tama na ako ang time frame diri. But right now, I am thankful to Him and I enjoyed it a lot. Bisag naa ko'y mga nahibaluan na nga mga pwede na ako buhaton aside ani, dili ko pwede muhawa diri kay murag mao ni siya ang ako ang calling kay mga bata karon. Kabalo mo, grabe kay sila ka nagkinahanglan og mga tawo nga ilang kaduulan, ilang kasharean, maka-pray sa ilaha, mosabot sa ilaha. So pasalamat ko nga bisag dili na ako sila anak, natagaan kog opportunity nga mosabot, mohatag sa ako ang tanang pasensya og kanang pagtudlo bitaw sa ilaha, dili lang sa mga kanang butang nga kalibutanon, kanang naa sa libro, dili lang kana, no, dili lang sa kanang ana, but many things that I can teach, especially kanang maing mga pamatasan og pag kuan, pag-ila sa Ginoo nga siya ang sources sa tanan. So mo na, guys, nga nang hinaot ko nga kamo pod panalanginan mo sa Ginoo ug madasig mo nga mga lagad sa iyaha. I don't know kung kinsay naka kabalo og nakaila ani o nakadungog ani nga mga videos kay dili ta mo kaila. Og actually, maulaw ko mag-post, maulaw ko mag-share, maulaw ko. <laughs> Gamay pa akong follower diri sa Facebook page. Pero tana nakaabot ni sa imo og nadasig ka. Okay? So laban lang sa buhay and be strong and be courageous. Wala ka na ginusara, God is with you and it is God's heart's desire sa Ginoo. It's God's heart's desire to bless you and to make you happy. Mo na nga laban lang sa buhay ug dot-dot yun sa iya kay dili jud ka maalkansi. So bulahan ang mga tao nga mosalig dira sa Ginoo, inay mosalig sa mga tao kay usahay ang tao mopakyas nato, no, dili sila faithful ang mga tao. Kabalo na mo sa mga tao, dili pud perfect ang mga tao. So didto gyud ta sa Ginoo mo tutok. He is the author and the finisher of our faith. Tulogon ako ani, guys. So after ani nga pagkubi-kubi na ako, ni give up na ko, unya matulog na dayon ko. So mao to, I hope that you learned something from this video. If you have questions and if you have something to ask about anything, maybe I can help you.
So, just comment down below, guys. Thank you so much for watching and God bless everyone. See you on our next video, guys. Bye-bye. Bisan unsa mang panahon, bisan unsa mang higayon, bisan unsa mang sitwasyon, ikaw lang ako, ah, ikaw anay lain pa. Wow. Good night, everyone.